Alam mo ba na may mga bansang walang oras ng gabi o pagdilim? Ang isang bansa na hindi nakakaranas ng gabi para sa bahagi ng taon ay karaniwang matatagpuan sa loob ng Arctic Circle o Antarctic Circle. Ang mga rehiyong ito ay nakakaranas ng mga phenomena na kilala bilang Midnight Sun, kung saan ang araw ay nananatiling nakikita sa hatinggabi sa mga lokal na buwan ng tag-init. Norway, partikular sa mga lugar tulad ng Svalbard, ay maaaring makaranas ng tuloy-tuloy na liwanag ng araw mula kalagitnaan ng Abril hanggang huli ng Agosto. Sweden, sa hilagang bahagi, tulad ng Kiruna, ay nakakaranas ng hatinggabi na araw mula sa huling bahagi ng Mayo hanggang kalagitnaan ng Hulyo. Finland, sa mga rehiyon tulad ng Lapland, ay may 24 na oras na liwanag ng araw ng humigit kumulang 73 araw sa panahon ng tag-araw. Canada, sa Yukon, Northwest Territories, at Nunavut, ay mayroon ding mga lugar na nakakaranas.